Yan, kalapate.
Kalapati yung simbolo ng mala- mataas na lipad dyan. Ganun yung ano.
Simbolo ng... Sabit doon, sinabit mo.
Pagkakaisa.
Sabi niya, congratulations. Ano yung congratulations? O meron kang ano. Mga kababayan, ako nga po si Aniceto na nakikilalang si Boy Ina na ako po ay tatakbo.
Ina. Pa.
Hmm.
Pirma mo na to.
Ano to?
Pirma mo na yan. Dali, pirma na agad. Dala para ano agad, pirma.
Ano to? Para saan to?
Para pirma agad.
O putang ina ka, sandidas ito eh. Gago ka. Ano ka alam ko rito?
Bakit? Sabi mo sa akin, takbo ka, di ba? O, ayan, pirmahan mo ngayon yan.
Putang ina mo, niloloko lang kita, tanga. Ay, hindi, gago.
Pirma mo, hindi pa pwede. Ay, napasa na yan sa ano ng Comelec.
O, di ba na sila, tangina nila. Gago ka ba?
Inano na lang sa Comelec yan eh.
Ah, ayoko. Niloloko lang kita na parang tumakbo ko eh.
Inano na lang Comelec yan pa. Dalian mo na pirmahan mo, hindi pa pwede.
Ayoko, ayoko, tangina mo.
Ay, mapapahuli ka pag ganyan ginagawa mo.
Gago, mapahuli ka, di ako pipirma. O, mapahuli ako?
Eh, eh, kasi sinabi mo kung ano kukuha ka eh.
Hindi, niloloko lang kita, tangina ka.
Dali, pirmahan mo na yan pa.
Niloloko lang kita na tatakbo ko, gago.
Ay, wala na. Na, ina, ako nakapagpasa na nung ano mo eh. Grabe naman to.
Niloloko lang kita, tangina ka. Lul.
Pa, hindi, pa, hindi pa pwede nakalagay pangalan mo dyan, kompletong ano yan, no?
Lul. Ay, hindi ka pipirma, tangina ka. Anong gagawin nila?
Ay, sinabi mo sa akin, oh.
Sa iyo, sinabi ko.
Oh, bakit tatakbo ka, hindi, ano yun.
Ay, hindi, tangina mo, gago.
Panindigan mo ngayon yung ano mo.
Panindigan.
Mag, ano ka ngayon, halika, samahan mo ako mag...
Ah, gago.
Ay, wala na, naka, nakasuporta na nga sa'yo lahat yung ano ngayon yan.
Eh, di wala. Tangina yan. Sino?
Lahat kami dito nakasuporta na sa'yo.
Nakasuporta. Ah, gago. Tangina ka, bahala ka sa buhay mo.
Five minutes later.
Oh, guys, nakasabit na. <laughs> Certificate of Candidacy. <laughs> Makikita ni Papay. Ayan siya guys, sumasagot. Oh! Ha?
Ito ko.
Ano?
Ano naman ito putang ng kalokohan na ginawa mo? Eh, nak nakita sa labas ko.
Ayaw mo.
Pinakongrate ako, sabi niya, congratulations. Ano yung congratulations? O, meron kang ano, tatakbo ka raw ng putang ng ano.
Ayaw mo.
Tangina, parang pipa pampatay pamputang ina mo.
Hindi naman patay.
Ay, ito, tignan mo yan, kalapate.
Kalapati yung simbolo ng mala- mataas na lipad dyan. Ganun yung ano.
Simbolo ng gago.
Kaya sa pagkakaisa.
Gusto mo, putang ina mo, ikaw na lang mag, ano, kandidato, hayop ka. Tawa ng tawa tuloy mga tropa doon pagdating ko.
<laughs> Ang sabi.
Congratulations, bakit? Tatakbo ka pala. Ng ano, nakasabit doon, sinabit mo.
Dahil na pagkakaisa.
Tanginan tong hayop na to, gago ka. Oh. Congratulations, akala patay na ako.
Tingin ako.
Putang ina mo.
Hindi, hindi nga yan pampatay. Nagkamali na ng template.
Nakita nga yung kalapati. Ayan yung kalapati, lumilipad oh.
Eh, ba't ka lahat ba ng kalapate patay lang? Hindi naman na, oh, pagkakaisa, oh, tignan mo picture mo dyan, oh, po. Oh, kamukha mo.
Kamukha mo, putang ina mo. Kamukha mo.
<laughs> Ang pogi mo ng picture.
Putang putang ina mo. Pogi. Pogi, putang ina yan.
Oh, sample kunyari, sample, oh, kunyari mag-ano.
Ano?
Kunyari talaga mag-ano ka ng candidacy mo, oh. Sam Ako po.
O gago, wala akong alam dyan, tang ina mo. Ah, ako po, sino? Gago, tang ina. Ikaw, ikaw magkandig, andig, sige, putang ina ka. Hayop ka.
<laughs> Tingin ako.
Tang ina mo. Gago. Parang tanga yung mga tao tuloy oh. Parang tanga.
Ano sabi, congratulations daw.
Congratulations, bakit? Tatakbo ka pala no, para kang patay. Sabi sa akin, putang ina. Sabi pa ron.
<laughs> Hindi.
Tarantado ka. Ang ina mo. Mga kababayan, ako nga po si Aniceto na nakikilalang si Boy Ina, na ako po ay tatakbo bilang putang ina mo.
Seryoso.
Hayop ka, ikaw na, hindi ko ano yan.
Seryoso pa. Eh, practice, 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 practice.
Practice, tama na yun. Hindi ko.
Practice. <laughs>
Putang ina, practice, hindi na. Ikaw tumakbo. Putang ina mo. Hayop ka.
Oh.
Ginago.
Sino-sino tatakbo?
Wala.
Oh! <laughs>
Ina mo.